Lalaban nitong grupo.
Ngayong araw po ay merong nagaganap na pagpupulong ng Estados Unidos at ng Republika ng Pilipinas na ang kumakatawan ay si Secretary Gibo Teodoro at si Secretary Manalo. At para sa Estados Unidos, si Secretary Blinken at si Secretary Austin. Sila po ay pipirma ng isang kasunduan na hindi naman kinonsulta sa taong bayan na lalong magpapalala ng tensyon hindi lamang dito sa Pilipinas, hindi lamang dito sa Asia, hindi lamang sa buong Asia Pasipiko, kundi sa buong mundo. Ang tawag dito sa agreement na ito ay 2+2 Bilateral Military Intelligence Agreement. Ayaw ito ng taong bayan. Ang nais ng taong bayan, murang bigas, murang tubig, murang kuryente, pagkain, tirahan, gamot, bahay, hindi pagpapalakas ng militar kung hindi dapat gugulin sa pang-ekonomiyang pangangailangan ng mga Pilipino. Tiyak magkakaroon na naman ng reaksyon ang China, ang reaksyon ng Russia na pinalalakas ng Pilipinas at Estados Unidos ang mga agreement na pinipilit nila sa sambayanan ng Pilipino.
Sir, anong nakikita niyong epekto ng 2+2 meeting na ginaganap ngayon?
Pag sinabi pong military intelligence, ay palitan ng impormasyon sa inyong palagay. Kapag ang Pilipinas ay nagbigay ng military intelligence information, magiging reciprocal ba ito sa Estados Unidos? Hindi. Tayo po ay gagawin lamang na pambala sa kanyon na hindi naman gera natin mga Pilipino. Isang bangag na liderato lamang, walang katinuan sa kanyang isip, mapapasok sa isang kasunduan na hindi patas at ilalagay niya sa bingit ng kamatayan ang maraming Pilipino. Tulad ng 9 na EDCA sites, makikita niyo po sa mga kabaong na nakalista ang estimated deaths kapag pumutok po ang isang Dongfeng Nuclear bomb na merong 5 megaton na lakas. Ibig sabihin po niyan, 5 milyong toneladang dinamita ang katumbas. Kaya kapag sumabog ang 9 na military bases ng Amerika na ito at nadagdagan pa, hindi bababa sa 2 milyon ang unang mamamatay. Hindi bababa sa 10 milyon ang unang casualty. Paano pa'y sinabi ng kanyang kapatid na 25 ang target? Ibig sabihin, mas malaki po ang pinsala at ayaw natin na palalain pa ang sitwasyon. Ang gusto natin, anti-imperialist, peace, friendship, and cooperation, diplomatikong pag-uusap at huwag makialam ang Estados Unidos sa problema ng China at ng Taiwan. Yan ay problema lamang ng dalawang bansang yan. Kapayapaan ang ating nais. Kaya nandito po ang anti-imperialist movement na ipanawagan, tutol tayo sa 2+2 agreement na ito at iba pang mga kasunduang gustong pasukin sa hinaharap ng ating bansa, sa Pranses at sa iba pang mga bansa. Kapayapaan, kaunlaran at diplomatikong pakikipagkasunduan. Maraming salamat po. Mapayapang umaga sa inyong lahat.
Hindi digmaan!